DILG, 95 na pulis sugatan sa anti-corruption rally sa Metro Manila at PNP pinuri ang disiplina ng hanay. Ang detalye mula kay Kapartner Pol Montibon.
Sa isang panayam kay Interior Secretary Jonvic Remulla, kinumpirma nito ang 95 na pulis na nasugatan dahil sa pagtatangka ng grupo ng mga nakamask na individual, kabilang na ang mga menor de edad, na makapasok sa barikada sa Mendiola sa gitna ng malawakang anti-corruption rally sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon sa impormasyon, naghagis ng mga bato at iba pang bagay ang grupong ito hanggang sa nauwi sa pagsusunog ng sasakyan at paninira ng ilang establishmento. Pero sa kabila nito, kapwa kinilala ng DILG at PNP ang kabayanihan ng mga pulis na nanatiling mahinahon at propesyonal sa gitna ng kaguluhan. Sa isang pahayag, sinabi ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. na saludo siya sa tapang at dedikasyon ng mga pulis sa kabila ng mahirap na sitwasyon na kanilang hinarap. Giit ni Nartatez, kapansin-pansin na hindi alintana ng mga pulis ang tensyon sa lugar at nanatili silang kalmado habang ipinatutupad ang batas at mandato sa pagbibigay proteksyon sa publiko. Kasabay nito, agad rin iniutos ng PNP ang pagpapaimbestiga sa insidente, partikular na sa mga nasa likod ng kaguluhang ito at pagsasampa ng kaukulang kaso sa mga ito. Bilang suporta naman sa mga pulis, personal na binisita ni General Nartatez ang mga sugatang pulis habang nagpapagaling ang mga ito sa ospital. Sa kabuuan, nakapagtala ang PNP ng mahigit 33,000 rallyista sa buong National Capital Region. Sinundan ng mahigit 10,000 individual sa Region 11 at higit 5,000 kalahok naman sa Region 2. Bagamat humarap sa mga ilang hamon ang mga kapulisan at mga rallyista, naging mapayapa pa rin sa pangkalahatan ang mga pagtitipon ng mga Pilipino sa iba't ibang panig ng bansa habang kinukundena ang talamak na katiwalian sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Pol Montibon, SMNI News.